Magandang magandang umaga. Dito naman tayo ngayon sa ating kitchen. Magluluto na naman tayo ngayon ng mahiwagang pansit at saka for lunch natin ng tinulang manok. See you! Magandang araw sa inyong lahat. Nandito naman po tayo sa ating kusina na tayo ay magluluto. Ah, tapos na tayo magluluto ng pang-lunch. Kaya nakahanda na po tayo ng ating lunch sa table. Ang aking paksiw na tulingan. So, painanay lang po siya. Pero luto na siya, paksiw sa gata. So, sobrang bango at masarap. Si see you. Takpan natin mabuti. Sumingaw eh. Ayan, meron tayong uh, pinritong isda, salad, maha blanca, and mayroon po tayong mga prutas dyan para mamaya. And mayroon po tayong dry durian roll. And also, I they have uh, pansit, uh, bami, and have a tinulang manok. Aroy, Ginoo, patawad. Ah, mainit, mainit. Tinulang manok na may malunggay. Aroy, mainit. Pasensya na. Sobrang init po. Mayroon tayong kanin at mayroon po tayong na-prepare ng mga juice natin dyan. Ayan. See you. Magpipicture daw tayo. Okay.
Mga karunas, kain tayo. Yan, pansit, bami, maamoy yan. Parang may, yung pansit siguro niya, uh, matagal na stock na. Kasi dati bumibili naman kami ng pansit eh, okay naman. Eh, kung pag nung nabili ako na naka, nung Sunday, eh, hindi ko naman alam. Nung nagluto ko na, tinikman ko na siya, parang amoy siya plastic eh. Sinabi ko na, oh, parang pangit ang lasa niya. Kaya nilagyan ko siya ng, uh, ano ba nilagay ko na oil noon? Sesame oil. Para matanggal yung amoy. Pero nandyan pa rin siya yung parang amoy plastic. Ganun talaga yung mga from, ano, yung kabilang bayan na mga produkto. Kaya next time, dito na ako sa mga Filipino product bibili ng uh, Mickey na dry. Okay ng lasa niya. Kaso lang, eh, nahanap ko yung lasa na yung may hipon na sahog kasi mas masarap kasi yun. Kaso lang yung mga kasamahan kasi namin, mayroon silang mga uh, allergy. So, hindi ko ano na kakain sila. Kaya iwas muna tayo. Kaya yun ang ginawa ko, baboy na lang siya. At okay naman ang lasa, pero mas masarap kapag may hipon. Kaya kaso lang bawal eh. Yun, eh nakaraos naman. At saka nung umaga, uh, masarap dyan kasi nga mainit pa. Nung hapon, umulan siya kasi may incoming typhoon dito sa Hong Kong. Kaya hindi kami napaglaro sang nung hapon kasi nga na sobrang lakas ng ulan. Yan, naubos naman yung pagkain namin yan ng mga damo-damo na yan. Kasi nga, alam mo na, kailangan healthy diet tayo. Yun, at marami kami dyan. Ay, medyo uh, tumaas-taas yung ambag-ambag namin sa pagkain. Pero okay naman kasi successful naman ang lahat. Ayan, tuwing Sunday, ganyan pong ginagawa by group. Uh, magluluto, tapos magpre-prepare. Tapos, ayan sila ni nagpapakyut dyan. Sabi ko, umalis ka dyan, kumain ka na doon. Yun. Eh, uh, minsan sa kalukuhan, kasi akala niya nagla-live. Yung mga biruan pa namin ko minsan, pero hindi naman sa sakitan. Ayan. Um, tuwing Sunday, magluluto po kami dyan para ano, i-share-share sa mga member. Tapos, uh, ano, mag-aambag-ambag na lang kami. Ng mga kape namin dyan, free yan dyan. Uh, tubig, lahat yan free. Uh, yun, mag, ano ka lang, uh, nagsisimba. Pagkatapos, may mga activities like karate, basketball. Pero may mga schedule yan sila. Hindi naman yung sabay-sabay. Tsaka malawak po kasi yun ng mga space na para mapaglaro ka or else na magbabasa ka dyan or mag-gym, mag-basketball, ano, kahit ano dyan, meron dyan. Kaya nung Sunday, hindi na kami napaglaro dahil nga umulan. Si Mister Ulan dumating nung alas kwatro. Kaya malakas ang ulan, may kidlat, may kulob. Ayan, habang kumakain kami, eh, natatakot kami sa kidlat. Yan, tapos umuwi na rin kami ng, ano ba yun oras? Alas, alas siyete. Kasi alas siyete dito, maliwanag pa kasi eh. Ayun lang, i-share ko sa inyo. Maraming
Group hug, group hug. I can't reach.
Group hug, group hug.
Are we live?
Yes.
Hello, Rona.
Rona.
How you doing? We are here in the Shiloh Church having a coffee and a cake, and we wish you were here, but we're praying to the Lord that you will be here very soon. It's all going well so far.
Amen. Rona, how are you? Hope all is well. We thank God for what has gone on, and we are happy for you that you, at least the papers in, are in U K.
All is well here.
Let's continue praying and we believe that God will do everything in the right way. Take care and have a good time.
Hello, Rona. That's not my hand on, on Irene's shoulder.
Come this way.
Uh-oh. Eh? That's not my hand on Irene's shoulder at all.
Whose hand is it?
What here? Look, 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 wrong hand.
What about the other one behind?
I hope you're okay. Are you? <laughs> I hope you're okay.
Yeah, take care, my dear. Yeah.
<laughs> Oh, that wasn't me, that's you.
Some people don't like videos being taken.
No.
Hello, hello! Ito pala yung mga garden ng fiancé ko sa Guernsey, sa bahay niya. Kasi nga sila ay mahilig sa mga halaman, hindi sa mga um, gulay. Kasi maggulay tayo, sila naman ay mga uh, flower, mga bulaklak. Sila ay nagpe-prepare ng mga seedlings na itatanim for summer. Ito yung mga bulaklak na to. Ito yung dati na na inalagaan nung mula ng seedlings sila, mula ng seeds hanggang naging grow sila para ililipat yan sa mga paso-paso na yan. Yan ay itatanim na naman yan, ililipat kung saan-saan. Ayan, nag-grow na sila at um, lumalaki na sila. Yun. At namumulaklak na dahil spring na sa kanila, going to summer. So, ngayon, magaganda na yung mga bulaklak kasi nga nagbisita na po mga judge doon kasi yung mga flowers nila doon sa mga halamanan, kasi hilig nga sila sa mga flowers, sa mga bulaklak-bulaklak na yan, eh, mayroon sila mga judge na umiikot sa kanilang mga town na i-judge yung mga tanim nila. Tapos may mga winner-winner sila sa first, second, third, ganun sila. Eh, marami yung mga tanim yung mga pi- ang fiancé ko na mga iba-ibang bulaklak na magaganda siya. Ngayon, uh, mayroon din po siya ng mga tanim na uh, yung mga beans. Pero, yan, marami na rin, you know, uh, mayroon na rin mga bunga, kumbaga, may pwede na rin pitasin para gulayin. Yun, masarap yan eh, na na beans. Marami na rin siya bulaklak. Ngayon, dati yan may tanim siyang carrots, may cauliflower, um, broccoli. Ay, tinamad, sabi niya, kasi matubig daw dyan. Eh, tinaniman niya pala ng bulaklak. Naku, kasi mahilig sila sa bulaklak, hindi sila mahilig sa mga, sa mga gulay. Kasi naman, may gulay naman sa palengke, bibili na lang sila yung ganon. At saka maliit naman kasi ang space. Kaya, ang ginagawa niya, taniman niya na ng bulaklak. Para sa akin kasi, gusto ko may, may gulay dyan na tataniman. Eh, konti lang yung, yung tinanim niya na gulay. Yung kung anong gulay ini, ah, yung, ay, yung maliit na broccoli na sabi niya December para mamumunga, yung pinakamaliit ha, hindi yung, ay, hindi pala broccoli, yung cabbage, yung baby cabbage na maliit siya, yun na December para namumunga. Matagal. Eh, sabi ko, may spinach naman siya. Ayan, kusini po yan. Yan, na may bunga na rin siya konti, may flower na rin siya sa baba. Yan. Ah, uh, yan yung cabbage na yan, matagal pa yan, December pa yan. Yan ang paborito kong uh, fruit siya. Ah, uh, yan, marami yan sa Saudi. Yung fruits na yan. O, lalabas naman siya. Makita naman siya ng wild flower sa, git sa gilid ng gate niya raw. O, yan, purple, um, blue. Yeah, wild yung tumutubo. Kasi marami yung tumutubo na mga bulaklak pagka spring na yung tumutubo siya na magaganda talaga yung mga flowers niya. Yan, basurahan yan yung mga yung mga pagkain yan dyan nilalagay. Tapos may kumukuha dyan. Ayan. Kaya maliit na kasi space nito sa labas eh. Yun ang, ito yung pinakalikod. Mayroon pa doon sa harap, pero dito siya talaga nagtatambay. Sabi ko sa kanya, itapon niya yung lamisa. Sabi niya, wag daw kasi ratan at saka mahal. Yan, ganun sila ka, ka, ano sa mga gamit nila, kaingat. O kasi nilagyan niya ng bato yan, kasi nga para hindi lilipad. Inuulanan kasi yan eh, kaya yan, nasisira yung upuan niya. Diyan sa nagtatanim ng mga seedlings niya pala. Yan sa square na yan, hanggang magtubo, ililipat niya naman ulit. Ayan ang turtles. Um, kami yan, ako, siya. Ayan, ilalagay niya dyan para hindi liliparin yung upuan niya. So, ayan, sabi ko sa kanya yung bulaklak na yan, yan o, ililipat sa likod. Aba, hindi nililipat eh. Ewan ko ba, mahal na mahal yung mga bulaklak naman yan eh. Oh, Ito naman, ang bulaklak na ito, ito yung tinatanim ng fiancé ko. Itong purple na to, maganda yan, pa, ma, mabango siya, pwede mo siya pitasin at saka i-dry or else ilagay mo siya sa cabinet nyo para magano siya, mga aamoy siya, magandang amoy niya. Yan, um, ito yung bulaklak na to, maganda din to. Uh, may, pang, may pangalan siya nito, nakakalimutan ko. Basta yung mga bulaklak na ito, may mga pangalan yan. Yan, pati itong purple na ito, mabango siya. Ilalagay yan sa mga, sa loob ng bahay nyo or sa mga clothes. Yan, mayroon siya nan. Mabango yan. Ayan. Ito yung mga bulaklak na to, kinuhaan ko to nung August, summer siya. Kaya nag-grow na sila. Basta kapag summer, ayan.